Mga Boss Idol, magandang araw sa inyo. Panibagong araw na may panibagong video na naman ang ating tatalakayin ngayon. Tara na't pag-usapan natin ng balitang bida na nga daw ang Phoenix Suns pagdating sa flopping at ang naibalitang pangako ni Justin Brownlee sa Barangay Ginebra. Pero bago nga natin yan umpisahan, introhan muna natin to. Halina't pag-usapan natin ang balitang bida na nga daw ang Phoenix Suns pagdating sa flopping. Kahit man nga kakaumpisa pa lang ng season ay ilang mga players na nga ang nagsasampulan ng mga referee ng bagong rules ng N B A patungkol sa flopping. At isa na nga sa mga bida dito ay ang player ng Phoenix Suns na si Josh Okogie na napatawan pa ng two hundred dollars o one hundred thirteen thousand pesos na multa matapos itong mag-flop sa huling minuto ng kanilang nagdaang laro kontra sa Golden State Warriors. Pero bagamat man nga mababa pa ang ibinigay sa kanyang multa, ay sinabi rin naman nga ni Okogie na posible pa nga itong madagdagan pa gayong maaari nga daw po na ulitin niya ang paggawa ng flop sa kanyang mga susunod na laro. Kaya mukhang magagastusan nga talaga siya sa kanyang pinaggagawa ngayong season. Sa ibang balita naman patungkol sa naging pangako ni Justin Brownlee sa Barangay Ginebra. Ibinulgar na nga noong nakaraang araw na si Coach Tim Cone ngayong linggo na nga daw po ilalabas ng FIBA ang kanilang desisyon kay Justin Brownlee matapos itong magpositibo sa pinagbabawal na gamot ng nagdaang Asian Games. Sa ngayon nga ay hindi pa nila alam kung anong saktong parusang ibibigay ng FIBA sa kanilang import. Ngunit tinutulungan rin naman nga daw po ng S B P at S M C Group si Justin Brownlee sa kanyang hinaharap ngayong suspension. Ayon rin naman nga kay P B A Commissioner Willie Marcial, kung siya nga daw ang masusunod ay hindi niya sususpindihin si Brownlee sa P B A. Gayong alam rin naman nga niya na masama ang ginagawa nito, gayong ginagamit rin naman nga ni Brownlee ang pinagbabawal na gamot para mapagaling ang natamo nitong injury. Kaya dahil nga ay nakapagdesisyon nga ang Barangay Ginebra na wag munang tanggalin si Justin Brownlee sa kanyang lineup sa darating na P B A Commissioner's Cup. Yes, kasali pa rin naman nga ito sa kanilang team kahit anuman ang maging desisyon ng FIBA sa mga susunod na araw. Kaya dahil nga dyan ay makakapaglaro pa rin nga ito sa kanilang team at makakasama pa ito sa kanilang mga ginagawang practice kapag natapos ng ipapataw sa kanyang suspension. Sa katunayan, ayon pa nga sa naging pahayag ni Justin Brownlee, babalik at babalik pa rin nga daw siya sa Pinas once na maayos ng muli ang kanyang problema sa FIBA.